Hello everyone! Shout out sa mga followers ko dyan. So, ngayon lang ako nakapagbalik ng um, vlog. So, for today's vlog, um, ayan, may ginawa akong mga ribbon guys. Ribbon. Ayan, tapos mayroon ako dito. Ang cute niya. Ginawaan ko yung anak ko. Ayan, oh. Ayan, ang kang cute. Oh, diba? So, ganito siya guys. Ayan, tapos mayroon siyang clip dito. Para siyang ganyan. Oh, diba? <laughs> Ang cute. Ayan. Oh, diba? It's really cute. Ano siya eh, uh, paribon siya sa kabila. Ganyan. Oh, diba? Ang cute niya. Tapos, pwede ako gumawa ng headband, ganito. So, mayroon akong ano. So, ganito lang, oh. Ang cute. So, pwede kayong gumawa ng D I Y sa bahay nyo. So, marami ako ditong para sa ano, mga gamit pang clip. Ayan. So, gumawa ako ng isa. Nag-try ako. So, ganito siya. Kasi match to sa damit ng anak ko. Gagawa pa ako guys, yung marami. Ayan. Tingnan natin yung damit niya na ginawa ko. Ang super cute. Ayan. O, diba? Ang cute nito. Tapos, inano ko lang siya. Nakaganyan siya, oh. Nakatahi siyang ganyan. Ang ganda. Match siya sa damit. And then, dito sa likod, meron tayong botones. Ayan, may button siya. Pag lumaki siya, guys, maluwang lang to. One year and siguro sa mga nasa nine months, pwede na to. And then, kasi belted naman siya dito sa likod eh. May belt siya. So, hindi ko pa to siya inano, uh, pinalansya. Ganyan. Hindi pa siya nakaplansya, guys. So, ganyan. Pag naplansya na to, mas magiging okay. So, double ano siya. Ayan. Mayroon siyang lining sa loob. And, dito yung belt niya. Dito din sa kabila. Ganon din. Ayan. At siya, bloom siya, guys. Ayan. O, diba? So, gagawa pa ako ng ibang style. Yung mayroon namang, ano, uh, arm, armpit. So, ganyan. Para maganda siya. Tapos, naka, naka-doll shoes siya. Ang ganda tingnan. Tapos, yung ano ko, ribbon. Kamatch kasi yung ginawa ko dito. So, ayan. Mag-D I Y. Nag-D I Y ako, guys. Sa Magiging match ng ribbon niya. So, ang cute. Oh, ang cute, diba? So, ganito siya. Ka-cute. So, ah, dito natin siya ilagay. Sa right side muna. Right side. Oh, diba? Ganyan lang. Kasi dito naman talaga yan eh. Ayan. Ang cute niya. Kasi red. Oh. Da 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 dan. Tas mayroon siyang ano, sapatos. Pwede akong gumawa ng shoes na ganito. Shoes. O, di ba ang ganda? So, ilagay ko lang muna to sa box, sa container. Kasi para hindi siya masira. Magkaras dito. So, gagawa pa ako dito ng marami. Dalawa-dalawa na lang gagawin ko. Isa pa. So, marami ako ditong mga ribbon na gagawin para sa kanya. Meron ako dito, ayan. So, gawa pa ako ng isa, mga besh. So, ganyan. Ganyan lang ka-easy mag-D I Y. Ayan, nagka, mayroon na pala akong Christmas tree doon. At saka yun doon yung work ko. Sa, may mesa ako doon. So, ganyan lang. So, ang gagawin ko na naman yung ibang damit. Damit na naman pang baby na mayroon siyang ano, mayroon siyang ano dito. So, ganyan. Tsaka, nagko-collection ako ng mga uh, style. So, gan-, nandun yung patahian ko. Thank you for watching. Abangan nyo ang uh, susunod kong uh, damit na gagawin. Thank you for watching, guys.